Lupa at makikipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang makapagbigay ng malawakang serbisyo sa ating mga magsasaka. Sa ating mga magsasaka. Kami po sa pamahalaan ay katuwang ninyo sa pagpapataas ng inyong kita at pagpapaunlad ng inyong kabuhayan. Umasa po kayo na patuloy po ang, ang aming kiki, ang pagkakilos upang pangalagaan ang ating mga yamang lupa at ang ating kalikasan at matiyak ang kalidad ng pamumuhay ng bawat Pilipino ngayon at sa mga susunod na henerasyon. Tutugunan po natin ang, ang, ang mga hamon sa sektor katulad ng nangyayari ngayon ng El Nino na at ang susunod na nagbabantang La Nina at iba pang mga epekto ng tinatawag na climate change, yung pagbabago po ng panahon. Hindi po namin bibiguin ang tiwalang ipinagkaloob niyo sa akin at sa pamahalaan. Hindi po namin iindayin ang pagod sa paglilibot sa lahat ng sulok ng bansa. Maihatid lamang ang serbisyo para sa inyo. Magtulungan po tayo. Magtulungan po tayo. Sama-sama nating isulong ang masaganang buhay sa ilalim ng isang bagong Pilipinas. Maraming salamat po at mabuhay ang lahat ng magsasakang Pilipino. Mabuhay ang bagong Pilipinas.
Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Ngayon naman ay inaanyayahan natin ang ating mahal na Pangulo para sa isang group photo kasama ang ating mga benepisyaryo. Hinihiling po natin ang mga benepisyaryo at ang ating mga panauhin na magsitayo at samahan ang ating mahal na Pangulo.
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan.
Panahon na pagbabago, ayos ang mga dapat ayusin. Dapat na Maging tungkulin ng bawat mamamayan dito sa atin.
Ng pagbabago patungo
At the count of three, Mister President.
Magsikap ng
Three, two, one.
Malaki natin sa mundo at ipamalas.
Maraming maraming salamat po, mahal na Pangulo.
Dito na po nagtatapos ang ating programa. Tayo po ay taus-pusong nagpapasalamat sa ating mahal na Pangulo para sa kanyang patuloy na suporta at pamamahagi ng tulong para sa ating mga Agrarian Reform beneficiaries.